Hello guys, sobrang dami ng eggs ng danio nyo tuwing nagbe-breeding kayo. And then pag hatch, sobrang daming fry. Pero after 2 weeks, unti-unting nawawala. Or after a month na medyo may katawan na sila, konti na lang yung quantity. Yun yung karamihan na na-encounter kong tanong sa mga katulad nating mga nagbe-breed ng danio. Unang-una guys, no, sa experience ko lang fry pa lang pag hindi natin binigyan ng magandang pagkain. Kaya ako kumbaga prepare ko talaga yung BBS, yung hatchable. Kasi pag binigyan natin ng Primas or Pribooster, kahit na parang pulbo yan sila ka pino, minsan hindi yan pinapansin ng mga danio fry. Kaya mas attractive sa mga fry yung gumagalaw sa tubig. Yan. Kaya mas maganda kung gusto nyo ng mas maraming ma-harvest, pakainin nyo ng BBS, yung hatchable, hindi yung decapsulated, yung hatchable. Pakainin nyo ng first week hanggang 2 weeks. Pag nakita nyo na medyo may katawan sila, yun, pwede nyo na yan sila bigyan ng Primas or Pribooster, yung pino, yung parang pulbo na kulay brown. Yun, pwede na yun. Pero kung baga low budget ka, pwede ka rin mag-culture ng Infusoria. Yan, pang ano lang, pang first week yung Infusoria kasi pinong-pino, kasi pag 2 weeks medyo may katawan na sila, parang hindi yata yan sila mabubusog. Yan. Pero guys, kung ito yung problema nyo, konti na lang naka-harvest hanggang huli, yun, pakainin nyo lang ng BBS talaga. Unang ano nila, unang kain. Kumbaga pagka pre-swing, after 4 days na kompleto na yung kumbaga fully developed na yung bunganga nila, makakain na sila, bigyan nyo ng BBS. Tapos pag after 1 week yan or 2 weeks, medyo may katawan na sila, yun, pwede nyo na tirahin ng Primas or Booster. Kasi pag hindi natin bibigyan, minsan yung iba natutunaw. Kasi minsan guys, minsan ilang araw na silang hindi nakakain. So yun yung mangyayari sa kanila, natutunaw na lang sila ng kusa. And then yung iba, pag mayroong naunang lumaki sa kanilang magkakapatid, siyempre mas maliit yung isa yung kapatid, akala niya pagkain, kakainin niya. Kaya pagdating ng araw na makikita na natin sila na visible na talaga sila, konti na lang kasi tinitira din sila ng mga kapatid nilang nauna. Kaya yung ginagawa ko dito, diskarte lang, tiyagaan. Kumbaga pag nakita natin medyo may katawan na yung ibang danio, matik na yan, kinakaling ko na, tinatanggal ko na yung mga shooter. Tapos may iwan yung maliliit dyan para yun, hindi masyado sila mabawasan, and then mas lalaki pa lalo yung mga naiwan. Yun. So ganun lang yung tips guys. Thanks for watching.